Ayan, ito kabukid, hindi na natin gagamitin yan dahil ibang klase na. At dito nagtatapos ang kanyang pagtatanim. Ayan, may mga extra tayo talaga. Ang di bali nang may extra tayo kaysa magkulang, yun ang importante. Kaya nagpasobra talaga tayo sa paggawa ng binhi. Yan yung binhi na tinatawag natin na Koshihikari. Ayan. Ayan. At ngayong hapon, ibang klaseng bigas naman ang ating itatanim. Yun ay tinatawag na Kinomusume. Ayan, Kinomusume naman ang itatanim natin. Ayan, nasasayang lang oh. Ayan, wala tayong magawa dahil nagpasobra kasi tayo kaysa magkulang. Yun ang importante doon. Ayan. Ayan, kunting linis lang ito dahil lilipat na naman tayo ng area. Ayan, kunting linis lang. Ang importante, walang maiiwan na mga binhi dyan dahil ibang klase na ang ating itatanim. Ayan yung Koshihikari natin. Dito sila nagtatapos. Ayan, dito sila nagtatapos ang Koshihikari nating bigas. Ang lawak ng lupa dito, guys. At least pasalamat tayo, meron tayong planter na katuwang. Ang bilis lang natin natapos. Ayan, hugasan pa natin. Dito tayo kuha tubig. Dito tayo kuha ng tubig. Ay, hantay. Okay. At ayun si Dana, nagtanggal ng abono. Yan, nilinisan niya. Amo, tsugi mo iranai? Oh, ayan. Ayan. Ibang klaseng gamot naman daw ang ilalagay natin na pang-abono sa ibang klaseng bigas. O, ganun yun. Oh. Paiba-iba. Ibang abono naman ang gagamitin natin. Kaya, nilinisan lahat nila. Ayun. Saan na ba? Asan Dana? <laughs> Yung sobrang init ngayon, Sabado. Yan, sarap mag-shower.
Dito sa Japan guys, pag asawa ka talaga ng Hapon, kailangan marunong ka magmaneho. Ayan. Number 1 po yan na requirements pag ikaw ay misis ng Hapon. Kailangan marunong ka magmaneho talaga ng sasakyan. Dahil para sa sarili mo, para sa mga anak mo, at para sa trabaho. In case of emergency, ayan, maitakbo mo agad ang pamilya mo sa ospital. Ayan, makapagtrabaho ka kahit saan. Kung may sarili kang sasakyan. At saka ako, kagaya ko, ganyan. Kami lang dalawa ni Dana dito, katuwang sa bukid. Ayan, siya sa planter, o sa harvester, o sa anong traktor. Ako naman dyan ay sa pang ano, pang malakasan nating <laughs> sasakyan, pang bukid. Oh. Yan. Minsan, ano, palitan kami ni Hipag ko. Yan, may trabaho si Hipag ngayon. Kaya dalawa lang kami ni Dana dito. Yan. Alam mo si Dana, walang pakialam sa akin. Pag ako'y nagla-live o kumukuha ng mga video, tahimik lang yan siya. Ang importante daw sa kanya, wag lang siyang guluhin. Ano, wag lang siyang kausapin o kwento-kwento. Pag busy siya. Kasi alam mo naman yan, concentrate na concentrate sa ano, trabaho niya, ayaw pa disturbo. Hayaan lang niya akong kumukuha ng mga video, nagsasalita mag-isa, kahit hindi niya alam. Basta wag ko lang daw siyang guluhin. Yun ang importante doon. Doon kami nagkasundo, kaya hindi siya nagagalit pag kumukuha ko ng mga video, nagko-content ako. Yan, kagaya niyan. Oh. Ah, ojo otosan. Ojama siya ikenga. Video とてもいいけども、動画とてもいいけども、私にお邪魔するな。そうそうそう。 <laughs> そうそうそう。Oh. Yun ang <laughs> rules namin, guys. Ay, ay. Sabi niya, "Mama, wala akong pakialam sa'yo kay mag-video-video ka dyan, mag-video-video ka dyan, o kumukuha ka ng content. Wag mo lang akong guluhin. Wag mo lang akong, ano yung paistorya-istoryahon daw." Kay mauwaw lagi daw, mauwaw daw siya, maulaw. Buti nga ngayon guys, kumakaway-kaway na yan. May pa-ohayo-ohayo na yan. Oo. Dati talaga, ayaw niya. Minsan nag-aaway pa kami niyan. "Huwag mo akong guluhin, wag mo akong isali dyan. Oh, huminto ka na <laughs> dyan." Sabi pa niya, "Huminto ka na dyan."
Sabi ko, hayaan mo na lang ako. Ito lang yung kaligayahan ko na libre. Oo, kaysa gumala ako, ano, dinner with friends, oh, nanood ng mga sine, ano pa dyan, magastos yun. Hayaan mo na ako dito, libre lang naman to. Wala naman tayong magagastos dito ni piso. At saka nandito lang ako sa tabi mo palagi. O, di ba? O, di ba maganda yon? Hindi na magastos. At nandito pa ako sa tabi mo palagi na tumutulong. Pero hayaan mo lang akong kumukuha ng video sa'yo. Ayun lang yan, oh. Yan. Pero alam mo guys, eh, meron naman tayong mga kasamahan dito nagtatanim din. Baka sabihin naman nila ako nagsasalita dito mag-iisa at naluloka na. No? Ano ba yung asawa ni ano? Ni ano, ni Hapon doon. Yung asawa niyang Pilipina, nagsasalita mag-isa. <laughs> Sino kayang kausap nun? Nagtatrabaho sa bukid. May hawak palagi na camera or cellphone. Ano kayang ginagawa nun, no? Di ba? O, kagaya nun, no? Meron dun, oh. Yan, meron nagtatanim dyan, oh. May mga kasamahan din tayo nagtatanim. Saka meron dong, ano, ayun, may nagbubuldos doon. Ayan. Ang kagandahan lang dito, guys, kahit sumigaw pa ako ng Darna, walang makikialam. <laughs> Oh, ang layo nila. Ang layo kaya nila. Kailan kaya ako matatapos nito? Ayan. Ito siya. Yun, lapit na. Pero sobrang init ngayon. Sabado ngayon, guys. Sabado. Pero sobrang init. Yan, ang dami naming baon na tubig. Oh, お父さん水はないな. Meron kaming utsa. Walang tubig. Utsa palagi binabaon namin, guys, dito sa ano, pag nagbubukid kami. Utsa palagi iniinom namin. Kasi iba pag utsa eh, hindi ka masyado iihi, lalo na dito malayo yung toilet, mauwi ka pa sa bahay para magbawas o mag-toilet. Pag tubig kasi mabilis, ihi ka ng ihi. Pag utsa, yun ang napapansin ko, ha, depende sa iba. Depende sa iba. Saan ba ako napanood? Dito sa ano? Sa camera o dito sa ano, gamin.
Okay, that's it. Ito na lang. Ayan, linis na konti. Ayan, natapos na tayo dito sa pagtatanim. Ayan, si Dana nagtatanggal ng itong gamot na to ay siya yon ang magbigay ng AU, otosan AU deshita kke, kore. Ah, AU, AU. <laughs> Ano, 苗の suplemento. AU ne. 肥料。 Ah, 肥料, abono. Yeah, abono. Ah, siya yung pang-abono. 何のために？栄養。うん。私なんて言ったさっき？ Au. <laughs> Au Docomo. Softbank. <laughs> Mali pala ko sa Nihongo. Au. Au. Ayun. Kumbaga siya yun ang nagbibigay protein sa ating palay. Yun, siya yung protein para maging malusog ang ating mga binhi na tinatanim na sa palayan. Ayan. Ibang abono naman ilagay natin ngayon dito dahil natatapos na tayo sa Koshihikari. Ngayon, ang itatanim naman natin ay Kinomusume. Ayan. うちは2種類だけ？ Kung kongkai wa dalawang 種類 lang ang tinatanim namin. Hindi kagaya dati na apat yun. Meron tayong malagkit. Ayan, nagtatanim tayo ng malagkit dito, guys. Malagkit, Koshihikari, Kinomusume. ね、おもち米はもうほとんどもうやめたでしょ？もうだいぶ前、oh, yung malagkit. At saka nagtatanim din kami ng bigas yan siya, pero pagkain ng mga hayop, pagkain ng mga baka, pagkain ng mga baboy. Pero bigas po yon, ibang klase po yon. Oh, kaya apat po ang tinatanim namin dito na bigas. Way back, no, way back how many years ago, mga ano, 7 years, yan, apat. Pero yung si lolo nga namin, yung father-in-law ko, siya pa ang namamahala nun. Tumutulong lang si Dana at saka ako. Ngayon, kami na ni Dana talaga ang namamahala dito dahil iniwan na sa amin tong mga lupa na pinapamana sa amin ni father-in-law. Ayan, kaya meron tayong source na isa rin sa na nagbibigay sa amin ng suporta sa bahay. Ito yung mga nagtatanim kami na mga gulay, bigas. Ayan. Pasalamat kami sa biyenan namin na iniwanan niya kami ng ganitong pamana sa amin. Okay, yan lang ang mai-share ko sa inyo ngayon dahil tayo pa'y magtatanim. Nakatambay lang tayo. Ayan, dahil wala pang gagawin pa naman. Kaya konting kwento lang muna. Okay.